Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Dumalo sa ginanap na Senate Committee Hearing on the Inclusion of Province of Sulu sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, si BARMM Chief Minister Ahod "AlHaj Murad" Ebrahim kasama si M B H T Minister Mohagher Iqbal at M I L G Minister Attorney Sha Elijah Dumama-Alba nito lamang Miyerkules, February three. Pinangunahan nina Senator Jos- Joseph Victor J V Ejercito at Juan Miguel Migz Zubiri ang ginanap na Senate Committee hearing patungkol sa inclusion ng probinsya ng Sulu sa B A R M M. Ang pagdinig ay nakatuon sa muling pagsasama ng lalawigan ng isla ng Sulu sa Bangsamoro Autonomous o Autonomous Regional Government at pagsasala o pagsasaalang-alang ng mga iminungkahing hakbang na naghahangad na baguhin ang Republic Act Number eleven zero five four o mas kilala bilang Bangsamoro Organic Law. Ayon kay Senador Ejercito, kailangan ng Kongreso na gumawa ng batas na tumutugon sa mga isyu ng rehiyon tulad ng Senate Bill Number two nine one five na naglalayong isama ang lalawigan ng Sulu sa B A R M at S B N two eight two zero na naglalayong baguhin ang mga kwalifikasyon para sa mga u- o hukom ng Sharia. Inilunsad naman ng Ministry of Social Services and Development sa pamamagitan ng Special Geographic Area Provincial Office ang programang Sagip Paningin para kay Lolo at Lola nitong January twenty-three sa Pikit, North Cotabato. Nakabenepisyo sa programang ito ang twenty-seven senior citizens mula sa bayan ng Malidegao, Tugunan at Ligawasan. Layunin ng Sagip Paningin para kay Lolo at Lola na matugunan ang pangangailangan sa paningin ng mga indigent senior citizens sa rehiyong Bangsamoro. Sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga salamin sa mata, layo ng M S S D na mapabuti ang kanilang paningin at pangkalahatang kalagayan upang mapanatili ang kanilang dignidad at kalayaan sa pamumuhay. Target ng programa na makinabang ang hindi bababa sa one hundred senior citizens taon-taon sa buong S G A. Patuloy ang M S S D sa pagsisikap nito mapabuti ang buhay ng mga nakakatanda sa Bangsamoro sa pamamagitan ng pagtugon sa kanilang pangangailangang pangkalusugan at pagpapalakas ng kanilang kabuuang kapakanan. Sa pamamagitan ng inisyatibang ito, patuloy na tinutupad ng M S S D ang mandato nitong maghatid ng inklusibong social protection programs para sa mga pinakamahihinang sektor ng lipunan kasabay ng pagsulong ng kapan- o kapakanan ng mamamayang Bangsamoro.
Upang matiyak naman ang pangmatagalang kabuhayan ng mga kababayan nating Badjao, nagbigay ang Ministry of Social Services and Development at Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng B A R M ng tulong pinansyal sa thirty-six pamilyang benepisyaryo mula sa Jolo at Pangutaran, Sulu nitong January fourteen to sixteen. Sa Barangay Suang, Buna, Pangutaran, nasa labing-anim ang benepisyaryo ang nakatanggap ng tig fifty thousand or fifteen thousand pesos bilang panimulang puhunan para sa seaweed farming, isang pangunahing kabuhayan sa mga baybaying lugar. Layunin ng proyektong ito na hindi lamang mapalakas ang kita ng mga Badjao, kundi mapanatili rin ang likas yamang dagat sa pamamagitan ng eco-friendly farming practices. Samantala sa Jolo, Sulu, twenty pang benepisyaryo ang nakatanggap din ng fifteen thousand pesos upang makapagtayo ng sariling sari-sari store. Sa tulong ng Enhanced Support Services Intervention Cash Assistance Grants, inaasahang magiging daan ng maliit na negosyong ito upang magkaroon ng mas matatag na kita ang mga Badjao at matugunan ang pangangailangan ng kanilang mga komunidad. Bukod sa pinansyal na tulong, magsasagawa rin sa o ng pagsasanay sa negosyo at financial literacy ang M S S D at four P's B A R M upang matiyak na magtatagumpay at maging sustainable ang kanilang mga bagong pinagkakakitaan. Samantala, isinagawa naman ng B A R M Marawi Rehabilitation Program kaagapay ang Support to Bangsamoro Transition ang isang seminar kaugnay sa mga karapatang pangtao. Ginanap ang naturang aktibidad sa Hadia Village Permanent Shelter, Barangay Dulay West sa lungsod ng Marawi. Ito ay may layuning turuan ng mga internally displaced persons tungkol sa kanilang mga karapatang pantao upang maprotektahan sila mula sa maling pagtrato at diskriminasyon. Tinalakay sa seminar ang Bangsamoro Autonomy Act number sixty-two o karapatan ng mga internally displaced person ng Bangsamoro Autonomous Region Act of twenty twenty-four. Bilang unang batas sa bansa para sa mga I D P, malugod itong tinanggap at binigyang atensyon ng mga residente sa Hadia Village. Sa patuloy naman na pagsisikap na suportahan ang pag-unlad ng sports sa rehiyon ng Bangsamoro, si Office of the Floor Leader Attorney Sha Elijah Dumama-Alba sa pakikipagtulungan sa Bangsamoro Sports Commission ay matagumpay na na-turnover ang mga sports equipment sa iba't ibang mga sports clubs sa B A R M. Matagumpay na naipamahagi ang mga kagamitan tulad ng volleyball, mga training mats, net, basketball board at iba pang gear sa palakasan upang hikayatin ang aktibong pakikilahok at pag-unlad ng talento sa mga batang atleta. Nagpahayag naman ang mga benepisyaryo ng kanilang pasasalamat dahil malaking tulong umano ang mga kagamitang ito, hindi lang sa pagpapalakas ng kanilang kakayahan, kundi pati na din sa paghasa ng disiplina. Nakahanay ang pakikipagtulungang ito sa mas malawak na hangarin ng O F L at B S C na palakasin hindi lamang ang edukasyon at pamumuno, kundi pati na rin ang palakasan at kagalingan ng mga kabataan ng Bangsamoro.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan. Kaya pinag-iingat po mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatili nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Farhana Cabalo, naghatid balita sa ngalan ng Serbisyo Publiko at Moral Governance. Maraming salamat po, pagpalain ng Bangsamoro.